May bago na namang pasabog si Cristyferminute tungkol sa kathniel. Pasabog si Cristyferminute tungkol sa mainit na pinag-uusapan ngayon na umano'y hiwalayang Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Sa kanyang latest vlog na Showbiznow Na, with Romel Chika and Wendell Alvarez, ibinunyag ng veteran writer, host, vlogger na nakikipag-usap na raw sa kanya-kanyang abogado sina Daniel at Kathryn para ayusin ang kanilang mga pinagsosyohang negosyo. Nagsalita na rin ang host ng Cristyferminute tungkol sa pagde-deny ni Karla Estrada sa kanyang naunang bomba na umamin daw mismo sa kanyang kaibigan ang ina ni Daniel na hiwalay na raw ang kathniel. Kung matatandaan nga ang ibinalita ito ni Nay Cristy few days ago sa kanyang vlog, na kaagad sinagot ni Karla Estrada. Na ayon sa mudra ni D J ay wala raw itong katotohanan at hindi raw niya pinangungunahan o pinakikialaman ang love life ng kanyang mga anak. Aniya pa, hindi na raw siya makikipag-argumento pa at pinakamaganda raw ay magharap-harap na lang silang tatlo ng kanyang source. Pinasinungalingan ni Karla Estrada ang mga sinasabing kinumpirma niya si Daniel Padilla ang hiwalayan ni Kathryn Bernardo. Sinalungat ni Karla Estrada ang mga pahayag na kinumpirma niya ang di umano'y hiwalayan ng kanyang anak na si Daniel Padilla sa aktres na si Kathryn Bernardo, hinding-hindi nakikialam sa personal affairs ng kanyang mga anak. Sinabi ito ni Estrada, isang aktres, T V host, nang i-dismiss niya ang mga pahayag ng showbiz columnist na si Cristyferminute, na nagsabing inamin daw ni Estrada ang paghihiwalay sa isa sa kanyang mga kaibigan. Kami po'y maninindigan, kaming tatlo na hiwalay na si Daniel Padilla at si Kathryn Bernardo. Umamin na po si Karla Estrada sa isa niyang kaibigan na wala na, tapos na. We confirm na talagang break na sina Daniel Padilla at Kathryn Bernardo and we stand by this. Inamin na ni Karla Estrada sa kaibigan niya na hindi na sila magkasama. Ngayon ang desisyon kung ipagpapatuloy pa nila ang relasyon na ito, magiging masaya po kami. Sana nga mauwi sa pagbabalikan. Sa pamamagitan ng kanyang Facebook page, ibinahagi ni Estrada ang isang ulat na binanggit ang mga pahayag ni Fermin at sinabing ito po ay walang katotohanan.
Sina Padilla at Bernardo na magkarelasyon mula noong two thousand twelve ay tinutugis ng mga espekulasyon ng breakup matapos sabihin ng mga taga-showbiz na palihim na nakikipagkita ang aktor sa aktres na si Andrea Brillantes. Habang hindi pa natutugunan nina Padilla at Bernardo ang mga chismis, namataan ang magkasintahan na magkasamang sumasayaw sa isang event noong November fourteen.